Magandang magandang umaga po mga kamisyon. Ngayon po ay kukwento ko sa inyo ang kaganapan ng ginawa naming pagmimisyon dito sa bayan ng Tingloy. Ito po ay tinatawag naming Pre-CAREavan at ngayong week na ito man, simula bukas hanggang Biyernes naman, yun po ang proper caravan. So kami po ay pumunta ng iba't ibang barangay, 5 cluster bawat araw, at nagkaroon po ng mga medical mission, dental, at saka po farming seminar, at saka feeding. So yun po ang naganap sa loob ng 5 araw at narito nga po ang mga nangyari.
Yan nga po, at bago magsimula ang misyon na ito ay nagkaroon ng pagdiriwang ng banal na misa. Nagkaroon din po ng pagpapahalik sa relic ni San Roque. Ayan, kaya ang lahat po ng team ay nagsimba para magkaroon ng gabay at pag-iingat ni San Roque na ito ay magawa ng matagumpay sa panalangin niya sa ating Panginoon.
Ano yun? Cluster 1 ata.
Oo, cluster 1.
Yung mga schedule oras, ay nandito na sila. Video ka. Kasi meron.
Ayan, nandito naman po tayo sa parokya at nag-a-assist ng mga dadalhin sa iba't ibang barangay. Ayan, simula cluster 1 hanggang cluster 5. Kaya habang nagme-medical mission po doon sa cluster 1 ay ito, sinasakay naman po ang dadalhin sa iba't ibang cluster.
Coordinator ng Cluster 5, kamo ay pumunta din sa parokya, siya na lang ang hinihintay. Thank you.
Pati ang Sister Rose.
Pati po Sister Rose.
So yan, bumalik tayo dito sa area kung saan ginaganap ang medical mission. At nandito nga po tayo sa parte ng dental. Ayan, mga pumipila para sa gamot. Ayun, natapos na po ang ating medical mission. Kaya ngayon, andito naman tayo sa farming session seminar. Ayan, so ang mga mag-a-attend din po ay ang mga iba't ibang farmers na kung saan ay mamimigay po ng mga seeds and saka po mga puno, lalo na ang kalamansi. Pamimigay po yan sa kanila para itanim.
So ayan, nandito naman po tayo sa Cluster 3 at nagumising po tayo ng maaga para tumulong sa pagluluto, sa paghahanda ng mga pagkain ng ating mga medical team, LASAC team at iba pang ating mga bisita na sasagawa ng misyon sa araw na ito. At yan nga po, sinisimulan na ang pagluluto. Ayan. So, nandito din po sa natulong din po ang ating mga barangay officials, mga BHW, MSK, at lahat na po. Ayan. At syempre, bago simulan ng ating pag-selebrasyon ay nagdaos muna ng isang banal na misa upang ito ay maging matagumpay. Ayan po sila. At ngayon, ayan, dumating na po, nakain na po, nandyan po sa ating unahan ang ating pari na si Father Boyet, ang ating MSK Director. Salamat po sa kanyang suporta. Ayan. So, busy na po ang lahat. Kaya, maraming po salamat sa kanya. At ngayon nga po ay nagsisimula na ang ating medical mission. Ayan, nandito na po tayo sa pag-register ng ating mga pasyente. So, magsisimula na po. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-register.
Magsabi naman kay sister.
<laughs> Hindi. Video ito, hindi picture.
Tunay ka.
<laughs> Baba na kayo, baba.
Bababa na.
<laughs>
Tara-paraan, gusto sa huli.
Para ba? <laughs> Bakit? Ay, bakit nagets mo yon? <laughs> Nagets eh. Ayan ah. Yes.
Ayan po at medyo maaga natapos ang ating medical mission kaya ang team ay pupunta na sa cluster 4. Ayan.
Sana. Ayun, may dalawa pa pala dun.
So yun, nakababa na po ang team ng medical team, LASAC team, lahat po. Ayan, kaya nandito na at hinihintay na lamang ang bangka na sasakyan paglipat sa cluster 4. At yun nga po, sa wakas, nandini na kami sa bangka. Ayan.
So, lahat po ay nagsisisakay na. Kanya-kanyang hanap ng upuan. Ayan. Okay, meron sa hulihan, meron sa unahan. Ayan. So, siguro po ay madali lang naman ho kasi lilipat lang ho ng kasunod na barangay sa Barangay Papaya. Sa Sitio Pinagkiluhan. Ayan, nandito na po kami sa bahay na magpapatuloy sa team at busy nga po ang mga MSK. Ayan, nagre-ready na po sila ng ipapakain. Ayan, talaga na.
Birthday, happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Totoo pa, hindi ako sanay na nagbablow ng.
Yeah!
Salamat po!
<laughs> Areo, nagpa-practice na sila kung paano aakyat sa isang area na naman. Ayan. <laughs>
Bigla lang po pumasok sa aking isipan ang isang paalala sa akin, "Hoy Boyet, kaya ka nandito."
So, ayan, tapos na po ang pagdiriwang ng banal na misa. Kaya ang team ay tutungo na sa panibagong area sa Sitio Kamastilisan, ika-4 na cluster. So ayan, at natapos na nga pong kumain, kaya ang grupo ay ready na naman punta doon sa ika-4 na cluster. So ayan po ang aking mga anakis. Ayan, masasaya sila. Para silang nag-iibakwit. So napakaganda na ang team ay sama-sama, nagtutulungan at talaga naman suportahan sa gawain ito. Ayan. At yan nga po, kanya-kanya ng sakay ng tricycle at ang Team LASAC ay papunta na po sa school kung saan naroroon at doon gaganapin ang feeding program para sa mga bata. Kaya po ito ay punta po sa school ng Banalo. Ayan. So bago ang medical team ay nakaakyat na po.
So yan, kanya-kanya na pong gawa at tulong-tulong na po ang lahat ng taga Banalo. Ayan, nandito po kami sa kantin ng eskwelahan ng Banalo. May nagluluto sa labas, yan, may mga naglalaga ng itlog, may nagpiprito ng banana pie. Ayan. So yan, ganun pala ang paglalaga ng itlog. Kailangan ay pakukuluan muna ang tubig bago ilalagay ang itlog para hindi daw po pumutok. Ayan, nagprito na sila. So, napakaganda at makita sa lahat ng team ay talagang sama-sama at nagtutulungan. Yan, nagiging madali ang gawain kapag nagtutulungan ang bawat isa. So yan, so salamat po sa mga taga-Banalo, sa lahat ng mga tumulong. At yan, nandito na po kami sa eskwelahan na kung saan dito gaganapin po ang feeding program. At nandito na nga po, kanya-kanya ng kain, kanya-kanya ng pwesto kung saan sila kakain. So yan nga po, at sopas ang ating ipapakain sa mga bata na may kasamang banana pie at with egg ang ating sopas. So yan, at kanya-kanya na nga pong pwesto ang mga bata at ang mga magulang para sa pagkain ng sopas ng kanilang mga anak. At matapos nga pong kumain, nandito naman ngayon sa pagpila sa mga goods at sa mga pamimigay. Ayan. So, ang nilalaman ng kanilang mga sa bag ay ang mga toothpaste, ano yan, walang toothpaste, toothbrush, shampoo, tissue, at mga pagkain, mga dilata po. May noodles, may mga dilata, iba't ibang klase ng dilata. So yan, ayan po, napila na sila. At yan. So marami po talaga ang nabigyan at tuwang-tuwa mga bata. At siya nga po pala yung ginagamit na bag nila. Ito ay gawa noong sa panahon ng Taal. Yung mga damit na hindi na isinusuot at hindi na pwede ay ginawa nilang eco bag. So yan, kaya napaka-creative po, no? So walang mga basura, mga plastic na masasayang, kundi ito ay ginamit ay ang mga damit na hindi na kailangan, hindi na pwedeng isuot, kaya ginawa ng paraan. So yun. So lahat po ay nabigyan.
Yo, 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 yo. Yan ang aking anak. Oops. So yun, ngayon nga po ay nandito naman kami, ang Team LASAC ay pupunta naman dito sa Papaya Elementary School para dito naman po ganapin ang feeding program ng Cluster 5. Yan. So ang medical team naman po ay umakyat kaninang alas 5 ng madaling araw para hindi nga po mainit, kaya sila ay naglakad ng maagang maaga. So andun po, hiwalay.
Ano ba? Ako po muna. Yan, bilog po tayo para
May ebidensya ako.
Ako po si J. Mark Ako po ay from under po ng
Bilog ka daw.
Para kilala na tayo.
LASAC Thematic Program, Program Specialist.
Magandang umaga po. Ako po si Matt Reyes. Ako po ay Marketing and Information Management under Marketing and Communication po.
Magandang umaga po sa lahat. Francis Balasan po.
Hello po, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. DK Reyes po from Batangas State University, under po ng Community Development Services.
Rina Lee Guzman po, Unit Coordinator ng Thematic Programs 1 to 3 sa LASAC po.
Shaina Guzman po, volunteer po sa LASAC.
Joseph Javier po from Batangas State University under Extension Services Office.
Ah, dalawa Charmaine.
SharePoint.
Share po. Sure. Char.
Char.
Oh, yung isa hindi na natin naintindihan.
Good morning po, Arnold Briones po from San Juan.
Ito yung aming cook. Manny Munda po, ako po ang ACL Coordinator for Social Services at PPC Coordinator po ng SANS.
Morning po, Rexon Hernandez po from Bat State University.
Morning po, Carlo Brual po, LASAC Volunteer.
Sophie Di Makulangan po, under po ng Thematic Programs, LASAC.
Ulit po.
Sila pong dalawa.
Ay, sila sa pababa.
Erico po from Socom po, Archdiocese.
Serge Azul po, Socom and Radyo Totoo. Ayan, okay po.
Ito na yung goods.
Cluster.
Kaya nga kami
Dito nga.
Kami nga, may ngak-ngak pag-akyat.
Ayun nga po, yun nga po napahiwalay ang pinagtulungan.
Siya lang po sa papaya.
Yun ang pinakamaraming bata ho.
Yun ang pinakamaraming bata.
Oo, na nag-aaral po dito.
Oo nga.
Ano, wait, ano, sir.
Sisipag naman ang aking mga anak na aray.
Siyempre, half na amoy.
Oo nga, hanggang amoy na lang.
Bumerang daw, bumerang.